Hindi ko na talaga kaya. Nakakakaba na nakakabaliw na hindi ko talaga alam.
Paano na yan? Ano na bang mangyayari sa atin?
Anna, Nina, Karen, nakapag-desisyon na kami, Carmela.
Alam nyo, napagkasunduan namin ng Lolo Xernan nyo na walang aalis. Welcome kayo sa bahay na to dahil parang apo na rin namin kayo eh.
Thank you po, Lolo! Thank you po! Thank you, Lord! Thank you po, Lolo! Thank you po!
Napalapit na kami sa inyo. Kaya hindi namin kayang basta-basta na lang kayo paaalis eh.
At saka hindi ba napangako namin, paaralin namin kayo? So sama-sama pa rin tayo.
Salamat po.
<laughs>